Sa number 3, nagpangayo sang bulig sang gobernador ang alkalde sa Moises Padilla angot sa kaso sang Central Philippine University Moises Padilla Campus bangod luyag na kuhaon sang tag-iya ang duta nga ginatindugan sang eskwelahan. Personal nga ginpadangat ni Mayor Elia Garcia-Yulo kay Governor Eugenio Jose Lacson ang concern sang CPSU Moises Padilla Campus. 2017 pa nag-expire ang 10-year nga deed of usufruct sang eskwelahan kag ni anay Mayor Francisco Nazareno. Wala man sang ikasarang ang banwa para diri, rason nga iya ginpadangat kay Lacson suno sa alkalde. Linibo ka mga estudyante, hindi lamang sa iya nga banwa kundi pati man sa kaiping nga banwa sa La Castellana ang nag-eskwela sa CPSU. Lakip na sa mga kurso nga ginatanyag sang eskwelahan amo ang Education, Information Technology kag Agribusiness. Wala labot nga mahapos kag mas malapit para sa mga pumuluyo ang amo nga campus, mas makakinot pa sila sa plete ukon sa board and lodging kung diri mag-eskwela tigaylo sa iban nga mga lugar. Tuyo ni Nazareno suno sa kay Garcia nga ibaligya ang duta. Nagpahayag naman sa iya sang bulig suno sa kay Garcia-Yulo ang gobernador. Upod sang alkalde ang mga lokal nga opisyales sa Moises Padilla kaina sa ila nga pag-courtesy call sa gobernador.
Gin-usufruct lang na ni Nazareno. So, bawion niya. Ginasukot niya na ang CPSU. So, si Gov ang mabulig na sa
Na-expire na ang usufruct?
Oo, na-expire na. Ti, gamay lang to, 10 years lang. Panugon.
Ti, Diin na nga lugar, yung location ni?
Ara na sa CPSU, sa Banwa. Sa Banwa. Ano na college, so that's Central Philippine State University, di ba?
Ano kalapad ang area?
Daw mga, pila na, 2 hectares.
Ano kadamo nga school da, Mayor?
Damo ni sa amon nga daan sa Moises Padilla, dira gid na eskwela ang mga tao. Kay ti, kung sa iban sila nga lugar, may allowance, may boarding house, dako gasto nila. Pero kung dira sa banwa, gamay lang. And then, mabisita sila, yung makapuli-puli sila sa weekend. Dako nga bentaha nga may eskwelahan. Ang iban, mga taga La Castellana man, ara man da, mga taga Kabakungan, mga nearby.
Mayor, iya na ni Frank Nazareno.
Oo, ang duta.
Bali, subong nag-expire nga school year?
Last 2017.
Pero may ga-school pa da now?
Oo, sige pa na. Sa nagligad pa na nga suktanay sa ila, amo na na ngayon, si Ma'am Mikiliana, bulig to sa akon. So, hindi mo ko kasarang, dala ko pa ito.
Initial nga, ano ni Gov, commitment?
Mabulig siya. Committed si Gov.
Like, mangita duta or wala pa man siya?
Depende sa iya. Basi dira naman lang siguro mabakal kay ti may mga buildings na damo. May mga buildings na, mga functional na gid na da siya, ya. Pila na katuig da.
Anong rason sa Nazareno? Of course, may term, may na-expire na, pero anong rason niya to not to continue it?
Ibaligya nila.